Medyo umuulan na naman ho dito.
In-archive ng Senado ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte kasunod ng pasya ng Korte Suprema na ito ay unconstitutional.
With 19 affirmative votes, 4 negative votes, 1 abstention, the motion to move to and to transfer rather the articles of impeachment in relation to case number 002-2011 entitled In the Matter of the Impeachment Trial of Vice President Sara Zimmerman Duterte to the archives, the same is hereby approved.
Ang mga pumabor sa pag-archive sa impeachment ay sina Senate President Chiz Escudero, Senador Alan Peter at Pia Cayetano, Bato de la Rosa, JV Ejercito at Jinggoy Estrada, pati sina Senator Win Gatchalian, Bong Go, Lito Lapid, Loren Legarda, Rodante Marcoleta, Erwin at Raffy Tulfo. Gayun din sina Senador Imee Marcos, Robin Padilla, Joel Villanueva, Mark at Camille Villar at Migz Zubiri. Tutol naman sina Senate Minority Leader Tito Sotto, kasama sina Senador Bam Aquino, Risa Hontiveros at Kiko Pangilinan. Nag-abstain naman si Senador Ping Lacson.
Para naman sa defense team ni Vice President Sara Duterte, masyado pang maagang sabihin na tapos na ang impeachment case laban sa bise.
We have always maintained our position na talaga namang unconstitutional itong fourth impeachment complaint na naging articles of impeachment.
But do you believe, attorney, that the impeachment case is now dead?
I think it's too early to say kasi nga may MR pa and we don't want to preempt, no, the decision of the Supreme Court on the motion for reconsideration.
Ayon kay Attorney Michael Poa na isa sa mga abogado ng bise, mas nakatutok sila ngayon sa apela ng Kamara na baligtarin ang naunang pasya ng Korte Suprema kaugnay sa Articles of Impeachment. Magsusumite raw sila ng komento sa loob ng 10 araw na itinakda ng Korte. Patuloy raw imomonitor ng defense team ang mga development at tutugon para ipagtanggol ang karapatan ng bise.
Hindi pa raw tapos ang laban kaugnay sa impeachment ni Vice President Sara Duterte ayon kay Manila 3rd District Representative Joel Chua. Anya, hindi checkmate ang naging hakbang ng Senado kundi tila ay nasa impasse lang o hindi pa pagkakasundo. Pagtanggi raw ito sa due process para sa taong bayan. Sabi naman ng tagapagsalita ng House Prosecution Panel na si Attorney Antonio Bucoy, sakaling baligtarin ng Korte Suprema ang kanilang desisyon, dapat daw mag-reconvene ang Senado bilang impeachment court.
Kung pinal at executory na, tapos na ang boxing. Diba? Subalit, intentionally, hindi sinabi ng Supreme Court na final and executory. Sinabi lang, executory. Hindi pwede susundin nila ngayon dahil sinabi ng Supreme Court, ibasura yan. Tapos later on, pag nagbago yung Supreme Court and sinabi na ituloy yan, hindi nila susundin. Hindi pwedeng ganun.
Hindi raw makikialam si Pangulong Bongbong Marcos sa anumang hakbang ng Senado tungkol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ng Palasyo, bago pa man magdesisyon ng Senado na i-archive ang impeachment case.
Kung ano po ang mangyayari sa Senado, sa usaping ito ay nasa kamay po nila yan at muli, hindi po panghihimasukan ng Pangulo kung ano man ang magiging trabaho po ng Senado.
Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, ginagalang ng Pangulo ang desisyon ng Senado, gayon din ang naunang desisyon ng Korte Suprema. Sa ngayon, nasa India ang Pangulo para sa isang state visit.
Itinanggi ni Pangulong Bongbong Marcos na pampapogi lang o pampataas ng ratings ang ilang programang ipinatutupad niya. Kabilang dyan ang pagpapalawak sa mga benepisyo ng PhilHealth, pagtaas ng pensyon mula sa Social Security System at pagbaba ng presyo ng bigas. Narito ang aking unang balita.
Pati na rin ang mga bayad na po ang bill ninyo.
Kabilang sa mga pangakong pinalakpakan sa huling sona ng Pangulo ang anunsyong zero balance billing sa mga ospital ng Department of Health. Sa sona rin inanunsyo ang pinalawak na bentahan ng 20 pesos per kilong bigas at libu-libong dagdag classroom.
How will this work?
Kaya tanong ko sa Pangulo sa kanyang podcast.
May pera pa po ba ang Pilipinas para tustusan lahat ito?
Oo, meron. Basta't yung pera ng Pilipinas ay ginagamit sa tamang paraan. Yung perang nakalaan para sa classroom, ginamit talaga sa classroom. Yung mga ganong klase, pag talagang mahigpit tayo at tama ang gamit ng ating pondo, meron tayo.
Uutangin ba natin ang pantustos sa mga proyekto nito? Because right now, 17.2 trillion.
Even if you look at the sari-sari store, isang negosyo, isang maliit na negosyo, may utang din. Investment para palakihin ang negosyo. Huwag natin tinitignan yun lang trillion.
Sa pagpapalawak na lang ng 20 pesos sa kilo ng bigas, maglalaan ng 10 billion pesos sa taong 2026 ayon sa Agriculture Department.
Yung sa bigas halimbawa, instead of subsidizing, bakit hindi pababain ang farm inputs or make it easier for farmers to produce more para mapababa?
Oh. And that is why we have, in the last planting seasons, have recorded All bumper crops pataas ng pataas because inayos nga natin ang production.
But we're still heavily subsidizing the benteng bigas.
It should not be that heavily subsidized. In fact,
So liliit po ang subsidy in the coming years?
it should come habang yung production natin gumaganda, bababa ng bababa yan. And as the subsidy becomes less and less, mas magiging malaki ang coverage ng 20 pesos.
Kampante rin ng Pangulo na matutustusan ang dagdag pensyong inanunsyo ng SSS kahit pa walang dagdag sa kontribusyon.
Well, that's fine. Because
Mababawian niya ito sa pagdami ng mga manggagawa na magpapalaki sa koleksyon ng ahensya. Bago ang mga anunsyo, sunod-sunod ang mga proyektong personal na kinakamusta ng Pangulo na may direktang benepisyo sa tao, tulad ng diskwento sa mga tren, pamamahagi ng ayuda sa mga binagyo, at pagpapalawak na benepisyo ng PhilHealth.
dahan-dahan mapababa natin yan.
Itinanggi ng Pangulo na paraan ito para makabawi sa pagsadsad ng kanyang trust at approval ratings nitong Marso.
We don't work according to surveys, not really.
How do you respond to observations that ito raw ay mga short-term, band-aid o papogi?
Well, ask the student who now pays 50% less for his pamasahe. Ask the patient who now is willing to go under a kidney transplant because yung gamot na inaalala niya eh, libre na. Those are the problems.
Yes.
And we are slowly solving them.
Sa huling survey na inilabas sa Octa Research, tumaas na ang kanyang mga rating. Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News.
Well received as expected. And it appears to be working in your favor.
Balak maghain ulit ang petisyon para sa taas pasahe ang ilang transport group sa gitna po ng taas presyo ng ilang produktong petrolyo. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Igan, good morning. Iba-iba yung opinion ng mga nakausap ko ng mga jeepney driver at commuter doon sa piso na provisional fare increase na inihirit ng ilang transport groups. Para doon sa mga jeepney drivers, ay Igan, mas mainam daw talaga kung ibababa yung presyo ng diesel o di kaya naman magbigay ng fuel subsidy ang gobyerno.
Natapyasan ang kita ng jeepney driver na si Joel dahil malaking porsyento nito'y napupunta lang daw sa diesel. Kaya para sa kanya malaking tulong ang piso na pansamantalang dagdag pamasahe na inihihirit ng mga transport group.
Sana matuloy. Para sa lahat po ng driver. Malaking tulong po yun.
Si Lemuel na pumapasada sa rutang UP Pantranco, maswerte na raw kung makapag-uwi ng 400 pesos dahil sa hirap ng biyahe at mataas na presyo ng diesel. Sa kabila niyan, hindi siya pabor sa taas pasahe.
Apektado pa ang mga estudyante niya pag tumaas na naman ang pamasahe. Yung diesel, babaan naman dapat. Kasi sobra-sobra ang supply sa atin na diesel eh. Kaya lang, ewan ko mga negosyante siyempre.
Ganyan din ang tingin ni Virgilio. Pwede naman daw magbigay na lang ng fuel subsidy ang gobyerno.
Lalo't may mga estudyante, kawawa. Siyempre, baon nila araw-araw, pagkain. Kung sa amin lang, okay lang kami. Kahit subsidy na lang, okay na kami. Pero kung sabihing dagdag pamasahe, kawawa na yung mananakay.
Kung ang mga commuter naman ang tatanungin,
Mabigat talaga sa consumer. Kasi unang-una, sa piso na yan, di lang naman isang beses ka sasakay.
Sa akin naman, okay lang naman kasi dagdag tulong na rin sa kanila. Pero kung mabibase tayo sa economy, siguro mabigat kasi alam naman natin na tumataas lahat ng mga basic needs and isa doon yung diesel, gasoline, which is mabigat sa bulsa ng mga mamamayan.
maghahain ng mga transport group ng petisyon sa LTFRB na diringgin sa susunod na linggo. Sabi ng LTFRB, hanggat maaari ayaw nilang itaas ang pamasahe sa jeep dahil may fuel subsidy na nakaabang sa budget ng gobyerno. Pero hindi basta-basta ibinibigay ang subsidiya dahil nakasaad sa batas na dapat ay pumalo muna sa $80 kada bariles ang presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado.
Samantala, Igan, ngayong pasado alas 7 ng umaga ay marami-rami na yung mga pasahero na naghihintay ng masasakyan dito po sa area ng Philcoa. Silipin naman po natin yung lagay ng trapiko dito sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Ito nakikita nyo mga sasakyan na bumabagtas dito sa westbound lane. Itong lane na patungo sa Elliptical Road, unti-unti na pong dumarami yung mga motorista natin na bumabiyahe ngayong umaga. Doon naman sa eastbound lane na patungo sa area ng Fairview ay maluwag yung daloy ng trapiko sa mga oras na ito. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Hinikayat ni Pangulong Bongbong Marcos ang Indian business community na mamuhunan sa Pilipinas. Sa kanyang foreign policy address, nagpahayag ang Pangulo sa anya'y gumagawa ng hakbang para palabnawin at palabasing politika lang ang isyu sa West Philippine Sea. May unang balita sa Salima Refran.
Our histories are intertwined.
Sa agawan ng teritoryo sa South China Sea, sumentro ang foreign policy address ng Pangulong Bongbong Marcos sa Observer Research Foundation sa New Delhi sa India.
Southeast Asia is a border Texas to Indians Garden City and Delhi
Bagamat walang tinukoy na bansa o personalidad, sinabi ni Pangulong Marcos na may gumagalaw para anya palabnawin ang usapin at palabasing politika lang ito.
But that expedition's Madras infantrymen stayed They are progenitors of a vibrant of Filipino-Indian. The complex issue of competing claims in the South China Sea has for years been unfortunately and simplistically reduced to the South China Sea disputes, as if claims were all equal. They are not.
Kailangan daw naaayon ang mga pag-aangking ito sa tinakda ng international law tulad sa UNCLOS at sa 2016 Arbitral Award. Dagdag pa ng Pangulo, malaki ang maitutulong ng ugnayan ng Pilipinas at India rito.
Prioritizing urgent national times
Nito lang linggo, nagtapos ang Joint Maritime Cooperation Activities ng Pilipinas at India sa West Philippine Sea at South China Sea.
They reflect the value that we put in investing in diplomacy, even as we steadily ramp up and modernize our defense capabilities, undergirded by our comprehensive archipelagic defense concept to project our forces into areas where we must, by constitutional duty and legal right, and we must protect our interests and preserve our patrimony.
Ito yung Kartavya Path dito sa New Delhi. Ito yung parang luneta nila dito sa India. Nagkokonekta ito sa iba't ibang mga atraksyon at tourist spots tulad na lamang nitong pamosong India Gate. At sa pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos, nilagyan ng mga watawat ng Pilipinas at India ang kahabaan nito. Pagpapatunay at pagbibigay halaga sa pagkakaibigan at kooperasyon ng dalawang bansa.
Hinarap din ng Pangulo ang Indian business community. Bukod sa paghihikayat ng pamumuhunan sa Pilipinas, sinabi rin ng Pangulo na nilagdaan na ang terms of reference sa mga negosasyon para sa India-Philippines Preferential Trade Agreement. Dito, magiging mas malawak at mas malaya ang market access ng dalawang bansa.
As two of the world's most promising emerging markets, the Philippines and India view the PTA as a strategic platform to harness our shared strengths and elevate our economic partnership.
India would be assisting the Philippines towards development of a sovereign data cloud through a pilot project. We are also exploring cooperation for the linking of payment systems. We'll be talking in terms of helping with launching Philippine satellites. There was a focused discussion on cooperation in the field of healthcare, particularly India's strengths in pharmaceuticals, traditional medicine.
Pupunta ang Pangulo sa Bengaluru o Silicon Valley ng India para sa huling bahagi ng kanyang state visit dito sa India. Ito ang unang balita mula sa Bengaluru, India. Salima Refran para sa GMA Integrated News.
Sumabak na sa kaliwa't kanang training ang lead stars ng upcoming Kapuso action series na Never Say Die. Oozing with action star vibes si star of the new gen Jillian Ward sa gitna ng kanyang gun handling training. Very happy ang Sparkle Star dahil finally nagagamit na raw niya ang kanyang shooting skills. Hindi nga raw biro ang training para ma-achieve ang gusto niyang atake sa role.
Dedicated din sa kanyang knife at arnis training ang katambal ni Jillian na si pambansang Ginoo David Licauco. Una na siyang sumabak sa action series na Maging Sino Ka Man kasama si Barbie Forteza. Hindi naman daw nahirapan si David sa training dahil sa kanyang pagiging basketball varsity player. Makakasama nina Jillian at David sa Never Say Die sina Raymart Santiago, Wendell Ramos, Tanjo Villoso at Kim Ji-soo.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.